Pamamalo, pangunguryente, at iba't ibang klase ng video ng pananakit at pang-aabuso ang hawak ng Presidential Anti-Organized Crime Commission na ipinadala ng mismong pamilya ng mga biktima na karamihan ay mga foreigners. Kuha umano ang mga ito sa mga Philippine Offshore Gaming Operators, POGO Hubs o scam farms sa bansa.
Ang nangyayari kasi magpapadala ng torture videos itong mga sindikato. Pinadadala sa pamilya dahil ang pamilya yung pinagbabayad nila eh. So ngayon, yung pamilya humihingi ng tulong sa Chinese Embassy or embassy concern, kung Malaysian siya o Vietnamese, papadala sa embassy, yung embassy naman pinadadala sa amin. So doon nagsisimula yung investigasyon.
Matatandaang iniutos ni Presidente Bongbong Marcos sa pagbisita niya sa Pampanga ang pagbuo ng task force laban sa mga nasabing iligal na aktibidad. Ito ngayon ang pinagkakaabalahan ng Department of Interior and Local Government na pinulong ang mga local chief executives at mga concerned agencies sa Clark nitong weekend sa pagkakadiskubre ng mga illegal POGO hubs sa Bamban, Tarlac at Porac, Pampanga, pati na ang magarbong leisure property umano ng mga POGO bosses.
Hindi na natin aantayin ang problema na mangyari pa. Ang gagawin, we will be proactive here with all of the visitorial powers na sinabi na given to the mayors, given to each national and the local agency, pagsasamahin ito para lamang i-mapping out ang mga illegal activities on the ground ng lugar. No? Ganun ang mangyayari.
Giit ng DILG, may kapangyarihan ang mga LGU na bisitahin at inspeksyonin ang lahat ng gusali o establishmento sa nasasakupan.
Ang ating local chief executive ay may kapangyarihan mag-conduct ng inspection, hindi lamang po sa bago i-renew ang business permit application. Na ito pong period niya ay pwede niyang i-conduct anytime within the year for purposes of determining whether there is compliance with existing national laws and the local ordinances of our local government units. Again,
At kahit na na-relieve ang ilang pulis sa Bamban at Pampanga, nanindigan ng hepe ng Pambansang Pulisya ng Pilipinas na walang sangkot na pulis sa mga iligal na gawain.
We assure you, yung mga tao po na natatanggal po, it's more of a productive, proactive act po natin. Ang sinasabi natin, it's more of their incompetence, not their involvement. But incompetence, bakit nagyayari po to? Kaya po sila nare-relieve.
Makikipagtulungan din ang mga LGUs, lalo na dito sa Region 3, sa kampanyang matigil ang mga scam farms.
After ng hearing, i-ASAP namin yung ordinansa namin na lahat ng all the barangay officials, lahat ng concern sa barangay, mayors, lahat, konsehal, city council, lahat utusan namin na talagang kailangan maging active na sila sa lahat. Hindi lang siyempre yung POGO, pati drugs, lahat.
Samantala, sagot sa panalangin ng mga Kapampangan ang anunsyo ng Pangulo sa SONA nitong Lunes na ipinatitigil na ang POGO sa bansa. Isang napakalaking hakbang para tuluyang masugpo ang anumang klase ng pang-aabuso sa kapwa dayuhan man o sa mga Pilipino.